BINI Aiah, pinasalamatan ang mga basher sa halip na gumanti sa pambabash sa kanila. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Pinasalamatan ni BINI Aiah ang mga basher ng kanilang grupo na BINI. Ayon kay Aiah, bagamat napakasakit tanggapin ang mga paninira sa kanilang grupo kung saan dumarating pa sa puntong idinadamay ang kanilang pamilya, pero nagpapasalamat pa rin siya sa mga ito. Thank you umano dahil ang mga basher nagmo-motivate sa kanila para mas lalo pa nilang i-push ang kanilang kakayahan at maging stronger sa lahat ng hamon sa buhay, partikular na sa kanilang showbiz career. At least umano ay nagawa nilang gawing makabuluhan ang mga paninira sa kanila. Ngunit inamin din ni Aiah na nakakatest ng tibay ng loob at talagang masakit daw, pero inaalaw daw sila nito na tingnan ang brighter side ng buhay at ng maraming bagay na dapat nilang ipagpasalamat. Sinabi pa ni Aiah na dahil sa mga basher kung kaya't nagkaka-purpose daw siya kung bakit kailangan maging palaging mapagmahal dahil ang dami umanong hate at ang daming negativity. Mas nagkakaroon umano siya ng purpose na gumawa ng mabuti dahil iyon daw ang kailangan ng tao, ang love at kindness. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todo lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.